So yo, what up mga papart, Spark Gaming is back. Naghahatid naman sa inyo ng panibagong video. Let's go! Ah! Ayan, tapos na tayo mag-loot sa Nukli, mga par. Alam nyo na kung anong gagawin, mga par. May kalaban tayo nakita, par. Binira mo lang. Patay ang buang, maligo ka na, pare. Maasim na yung headset mo kaka-cellphone. Kung baga mga pare, ako na maghahatid sa inyo sa CR. Katulad nito, pinagbabaril tayo. Kung baga pare, kalmahan mo lang yung mga botlog na yan. See? Naina mo, bagsak. Maligo ka na, pare. Nya. Last guy na to dito sa Nukli, par. Kumbaga hindi na natin to patatawarin, par. Bigwasan na natin yung botlog na yan. Maswerte pa rin kayo mga pare kasi pinatay kayo ng isang pogi. Pilingon ng giatay, oy. Sabi nyo, ligtas ang may alam. Bakit nung may nalaman ako, nasaktan ang puso ko? Aray, wait lang, pinagtitira tayo sa buang. Pusang gala ka, sasabog tayo! Walang hiya ka, dong. Nag-aabang ka lang pala sa green box. Hindi ka pa talaga nagtira kahit isang kinetic lang. O, sige dong, habulin mo ko, dong. Sige dong, halika dong, magduelo tayo, dong. Nagkamali ka ng desisyon mo, dong. Patay ka na, pare. Kung ako bot, ikaw dakog boto. Sabi ko sa'yo eh, champion ako sa amin. Okay mga papar, tamang bili lang tayo dito sa buy station. Bili tayo napkin, bili tayo condom, bili tayo robust, bili tayo ng... Ay, pusang gala ka! Bastos ka do, nagulat ako sa'yo do. Wala akong ibang gagawin dyan mga par, kundi tumakbo. Wala tayong plate. Pero alam kong hahabol yung bastos na yan. Kumbaga dito natin yan bibigwasan, par. Mag-smoke tayo. Hahanapan natin to ng tiyempo ng bastos na to. Sige boy, lumabas ka boy! Lumabas ka boy! Ano boy? Malagkit ba yung tutok boy? Baka si Spark yan. <laughs> Dito mga par, hindi ko alam kung bakit nakita ako sa kumag na yan o tinitira ako, par. Sobrang layo ko par, nakikita ako. Cheater ka ba boy? Mamaya ka lang kumag ka. Kung baga, hahanap lang ako ng timing para mabigwasan ka. Ayaw lumapit par. Lalayo na tayo par. Dito natin hintayin par. Ayan na par, nakita ko na par. Ano pa bang gagawin? So pinuntahan na natin yung buang na yan. Kung cheater ka man boy, wala yang magagawa sa akin boy. Champion ako sa amin, hindi yan gagana sa akin. Halika, magduelo tayo. Naina mo, bagsak. Masakit tutok mo pero mas masakit ako boy. Dito tayo par, tamang kamper lang. Kapag may lumabas, mamamatay. Nainang yan, nag-vaseline. Wala tayong ibang gagawin par kundi mag-smoke. Birahan natin par. Pero nag-rewind ng buang, madadali ka na dito boy. Takbo boy. Ang bilis mo naman tumakbo. Daga ka ba? Daga yarn? Okay mga papart, so nakatakas siya dito par. Hindi na natin hinabol kasi nga wala tayong plate. Pero dito mga papart, dito na natin uubusin yung mga kumag na yan. Ang unang papasok, sang unang babagsak. Ayan na, pinagtitira tayo par. Ang lakas naman ng loob mo boy na lumapit dito boy. Ayan na, bigwasan na natin yan. Pusang gala, hindi pa napatay. Lumapit ka na boy nang matapos na tayo boy. Walang nagawa yung shockwave mo. Champion ako sa amin boy. Pero habang nagre-reload ako dyan par, hinagisan tayo ng tae ng bastos na yan. Kung baga ako nang lalapit sa inyo para makapagpahinga na kayo boy. Dito na pare, gulatin natin tong buwang na to. Hello part! Hello part! Hala, giatay nag-rewind. Hala, sige pare, takbo pare. Takbo kung saan gusto mo pare. Giatay nag-rewind na naman. Wala na kayong kawala sa akin par. Nasa mga kamay ko na kayo.
Mag-back to lobby ka na, pare. Last guy na lang, guys. Last guy na lang. Ingat lang tayo at hahanapan natin to ng tiyempo. Ayan na, lumabas ng buang. Magmarcelin ka hanggat sa gusto mo kasi wala ka nang kawala, pare. So ayun lang, mga papart, sa mga hindi pa nakapag-follow ay mag-follow na. Nya.